Oh, laki. Ayan oh, may malaki. Oh. Ayan mga katropa, magandang hapon. Salubong tayo sa Nanlayas, nag-uwi na. Balikan lang.
Eh, tanggalin yung isang kalan. Ingat mo kay tanggalin mo ng kalan.
Ayan mga katropa, palaot. Mayroong, mayroong nag-uwi, mayroong palaot.
Baba. Iangat daw niya, di kaabot. Oh. Oh, yan na.
Ayan, dali, kaya nakabidyo pa.
Hey.
Eh, yan ang mahirap sa kulang ang height. <laughs> Saglit lang mga katropa, kaya ating tulungan muna.
Yung kaya oh.
Sige, sige, di, sa ila, sige.
Oh, dyan oh, dyan oh. Dyan, dyan. Oh.
Oh, uno, dos, yan, sige hila.
Isa, dalawa.
Oh, sige, pas, ganto ka, pasaan mo, pasaan mo dito.
Hey, pasa ka rin.
Dagdag ka, dagdag ka doon.
Pasa ka dyan. Ngar dyan, ngar dyan.
Yan.
Oh, tiga, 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 tiga.
Yan ang mahirap sa kulang ang height. <laughs> Oh, ayaw ingat to banda kay mo sabot. Yan, yan. Sila mga katropa palaot. Ito namang dalawa dito. Karating lang. Iba yung mamumusit mga katropa, iba rin yung ay medyo ayan, yung ano, iba yung sa araw, sa araw gulyasan. Sa gabi naman mga katropa, pusit. Yan, yung sa gusto lang nila mga katropa kung anong pamalakaya ang gusto nila. Saglit lang Dan. Dan. Saglit lang kay ay video ko. Ha? Ilang piraso? Ayan mga katropa, oh. Ito yung hanap buhay sa araw. Gulyasan naman. Yung sa umaga naman mga katropa, yung mag-uwi sa umaga, pusit naman. Sa gabi naman yun sila nang nanghuhuli. Ayan, may huli mga katropa. Si Renan. Oh, laki. Ayan oh, may malaki. Oh. Sarap yan mga katropa. Masarap mga katropa sa mga hindi nagalaot mga katropa, pero yung ganito sa amin mga katropa na araw-araw na lang talaga nakikita yung ganito, medyo hindi na ganong excited sa sarap mga katropa. Kaya minsan lang kami nag-aulam na rin ng ganyan.
Ikaw makala kung makasakay mo sa motor. Bayo na lang kami.
Tayo na, dito sa to.
Lalaki. Oh. Ang lalaki.
Sa isa ang titihan.
Okay, hawakan ko lang ang motor. Eh, ano.
Yan, yan, yan.
Ah.
Hoy, isa, kasay.
Ito na mama. Adele, unya na. Tabangi sa sila angat na. Mamaya na, mamaya na dan. Iangat mo na yung ano. Iangat mo na yung bangka pataas. Yan mga katropa. Ito naman pataas kasi pang-araw naman to sila. Ayan oh, ang huli niya. Kaunti lang ang huli. Wala ka kasapular?
Laki oh, dito na ako nakadaan. Oh, may lang, may lang, may lang.
Hindi nakasapol ang G R. Usod pa, usod pa. Ayan mga katropa, habang nag-ausong sila ito. Yan ang huli niya. Kaunti lang, inang piraso lang. Pito. Tapos hindi pa ganong kalakihan. Pero ayos na rin yan mga katropa. Hindi na rin yan lugi. Pitong piraso. Yung isa ang marami. Yung anak ko mga katropa, yan. Si huli ni Renan.
Apat na malalaki. Lima.
Kuya Totong, wala pa.
Grabe, galon-galon.
Grabe, may kunukurengan dito.
Galon-galon.
Si Elmer ang nakadali. Si Elmer ang nakadali.
Ilang oras daw.
forty-six kilos.
Dali-dali.
Oh. Yan, isabay na yung isa. To, isa pito yung isa to. Apat. Kuwang. Pera. Pila mo da. Duha, duha, kuwag isa. Yan, usungan muna natin mga katropa.
Tara, kayo wala nag-ambak nito.
Ito. Uy, watay taga video ron. Isa dito sa pikas. Duha medre.
Wa, mas Jano.
Yan, wala tayong taga video.
Diyan, diyan. Ayun si ano?
Ada, ada na, kay na, na si Kwan. Nagjogging kay sakto na kay magpatabang po na. Ah, kay yan, sakto na yan sila mga katropa. Dalawa-dalawa. Bali walo. Dito agi siguro. Dire.
Ay, ingat ko lang.
Eh, sa may suba, oh, diri sa may suba.
Adra.
Sa kaliwa, kanina ng pagkuha.
Dito na ako sa may
Sige, birahe. Murag di man kaya.
Ako, diya sa mo kay si Roldan, watoy katabang dito, to na Roldan. Andun tayo muna mga katropa. Yung isda nandun na sa, sa bahay. Sila na lang doon. Sila na lang doon mag-usong. At yung isda eh, walang katulong dito. Ito na. Dumaan na nga. Wala pa kasing mag
Ano na naman ang kaunti?
wala pa. Wala pa kasing mag-apply mag ano, taga-video kay wala pa akong sahod.
Oh, kamay mo. Ano eh?
Ano ulit yan?
Pwede nan to. Yung kay G R.
Kay Rina na lang huli.
Itong isa kay ano? Itong isa kay
Hilain mo na.
Ang gamay na.
uh, kay Renan bago kay J R.
Ito kay Rinan. Mga kapulaw.
Yung dalawa na yan, kay Rina.
Hindi.
Ito isa lang.
May tripod pa rin sa
Kay ano yung isa? Yung kaunti.
Pabili ako dalawa na.
Kay J R yung kaunti. Sige dan, ikaw lang magkilo dan kaya ako mag-video.
Dalawang tripod. Hindi, dalawang clip. Dalawang piraso lang.
Eh, isa-isa lang dan. Lalaki. Ayan, sixteen. Dalawang piraso mga katropa, sixteen kilos. Ayan oh.
Kanino yan?
Doon na lang dyan, ipatong mo na lang dyan dan.
Kay Rinan daw na. Kay Rina na yan?
Dahan-dahanin mo lang. Okay, Renan.
Isa lang ah.
Eh, eh, salang mo tong isa.
Ito maliit.
Oh.
Ay, iwan natin isang maliit daw.
Ayan, iwan mo yung maliit yan.
Nagsabi siya eh.
dose.
Okay.
Dose.
sixteen at dose, twenty-eight. Yan, malaki. City Media.
Sete media. Tripod lang daw.
twenty-eight, City Media, thirty-five y media.
Pila to dahil? Dose media.
City Media.
Ay, sete media.
Yan, dose. Tama na.
Dose.
O, dose. dose, treinta y cinco y media, cuarenta y siete y media.
Ano pa?
Dose y media.
Nasa media.
Oo. Cuarenta y siete, dose y media, sesenta sirado.
Ta. Kaya pala mabigat yun.
Sirado, sesenta. Erinan. May tinirang isa. Pangulam daw.
Bigay niya kay ano daw yan?
Ay, pambigay niya.
Kay kumpare niya.
Mm.
Ay, si G.
Bukod ka ng isa?
Ayun ang pinakamalit.
Yun, no. Tora. Balde.
Kanino yan, G R?
Sirado sesenta.
Dose.
Uh, dose. Kay G R.
Wala ka pa?
Dose.
Sirado sesenta.
Sixty. Lalaki ay.
Yung lugi.
Ay.
Dose.
Lambot ang bagong huli.
dose at saka otso.
Yo.
Ayan, kay J R.
twenty.
dose, otso, twenty sirado.
Dose.
Ang kay J R, twenty sirado. Kay Rina naman, sesenta sirado. Ayan, mga katropa, ang huli ng dalawang bangka. Ayan, thank you for watching. Bye-bye na.
Kulang sa ila yung ano.